Alam mo ba kung anong klaseng pamahalaan meron ang China? Ang China ay may one-party communist state. Ibig sabihin, iisa lang ang partido na namumuno, ang Communist Party of China. Ang pamamahala ng China sa kanilang mamamayan ay tinatawag na authoritarian o awtoritaryan na uri ng pamahalaan. Ibig sabihin, malakas ang kontrol ng gobyerno sa halos lahat ng aspeto ng buhay ng mga mamamayan. Ang Communist Party of China lang ang may kapangyarihan sa gobyerno. Lahat ng desisyon, mula pambansa hanggang lokal, hawak ng partido. Walang malayang halalan tulad ng sa mga demokratikong bansa. Walang eleksyon tulad ng sa Pilipinas. Mahigpit ang kontrol ng gobyerno sa media at internet. Halimbawa, hindi basta-basta nakakagamit ang mga tao ng Google, Facebook o YouTube. May sariling bersyon ang China ng mga ito at sinusuri ng gobyerno ang nilalaman. Gumagamit ang China ng mga makabagong teknolohiya gaya ng facial recognition at AI para bantayan ang kilos ng kanilang mamamayan. Mayroon ding social credit system na nagtatala ng pag-uugali ng mga tao. Sa China ay limitado ang karapatang pantao. Hindi basta-basta pinapayagan ang malayang pagpapahayag, pagtitipon o pagprotesta. Ang mga tumutuligsa sa pamahalaan ay maaaring hulihin o patahimikin. Malaki ang impluwensiya ng gobyerno sa edukasyon at impormasyon na nakakarating sa publiko. Tinuturo sa mga paaralan ang mga prinsipyo ng komunismo at pagmamahal sa Estado. Ikaw, ka Joe Facts. Ano ang masasabi mo tungkol sa uri ng pamamalakad ng China sa mga mamamayan nito?